Han,
Oh.
ibutang ko na dito sa gawas oh.
Oh.
Kana. Dito sa gawas ha.
Oh.
Dito sa may kilid. Asa ni magilabay, Han?
Tus gawas.
Oh, sige, sige. O, inom sag tubig oh, kay init kaayo baya.
Salamat yan.
Nagkaon na ka?
Lapa. Lapa.
Pagkaon sa.
Sige. Salamat. Dali kayo, di ba?
Nagkahugaw man lagi na imuhang mata o trapuhi oh. Na may uling. Asa di ka gikan nagkauling man ka?
Labay basura.
A few moments later.
Hala! Han! Han! Usa mo ni Han? Oh! Sa mo na eh!
Sa man guna gud? Aduna ako'y nakita nga usa ka basurero ug ako siyang gipasulod sa among balay aron hatagan siya sa usa ka sako nga plastik ug mga lata. Ug sa iyang pagbalik, ako siyang gipangutanag asa siya nagpuyo.
Tus gawas.
Ug ako siyang gi painom og tubig kay giuhaw siya pag-ayo. Ug ako siyang gipangutana og nakakaon na ba siya.
Lapa. Lapa.
Ug ako siyang gipakaon. Ug perti gayud niyang lipaya. Ug samtang siya nagkaon, akong napansin nga naghilak siya. Ug ako siyang gihatagan og panyo aron itrapo sa iyang mga luha. Kay natambalan na daw ang iyahang sobra ka gutom.